Eto, di ba, linaw-linaw, sinabi ko naman po from the beginning, marami akong business. Private business, medyo nasabi ko na nga yung iba kanina. May naipon naman po ako. Kaya ako lang binenta yung dalawang sports car kasi hindi makatarungan, hindi makatao na tatlo yung kotse ko. Dalawang sports car. Alam nyo ba na pag di nyo pinaandar yung sports car every day, eh masisira siya, masastock up ang tawag, mahal din ang maintenance. So yung dalawang sports car, tas dagdag lang ng kaunti, napakagandang four by four na dream car ni Missus Yun po ang uh, ginawa ko at tutuparin ko, makukuha namin this Friday. So nag-ipon pa rin ako at nagbi-business pa rin, huwag kayong mag-alala. Kung lait man nyo, maraming salamat. Uh, I hope happy kayo at successful yung business nyo. Alam nyo sa business, ano yan eh. Minsan successful, minsan hindi. Pag nag-success, ipon tayo. Pag successful. Pag hindi, mahirap eh. <laughs> Mahirap magsalita, diba? Lalo na pag passionate ka dun. So tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.